Anong ganap sa mundo ng showbiz? Love ng mga netizens si Kylie Padilla dahil lahat ng gawin nito ngayon sa social media ay suportado nila. May 4 million followers na si Kylie sa Instagram. At yung first TikTok video niya na kasama si Andrea Torres, after 6 days of posting ay umabot sa 1.1 million ang followers. Kaya siguradong papatok ang comeback project ni Kylie, ang LGBT-themed film na BetCin na sila ni Andrea ang magkasama. Tuwing may ipino-post si Kylie tungkol sa nasabing proyekto ay ang dami agad views at comments. Ang post nga ni Kylie na nasa bed sila ni Andrea ay umabot na sa 100K ang likes. Ang request ng mga netizens sa GMA-7, pagsamahin sina Kylie at Andrea sa lesbian series na kagaya ng The Rich Man's Daughter ni Glaiza de Castro at Rhian Ramos. Pangako ng mga netizens ay susuportahan nila ang series. May mga nagtatanong pala kung ano ang reaction ni Aljur Abrenica sa BetCin project ni Kylie at sa pagiging active nito sa TikTok. Anong masasabi mo sa balitang ito?